Dire, umakita ba dito, day? Basa ang pudoy, dalhin asko. Ayan, dito po ako sa ano, sa ano namin mga lalabs. Sa taas ng munisipyo. Sa taas ng munisipyo namin. Ayan, dito po ako sa rooftop. Ayan. Dali, dito po ako sa rooftop. Ayan po. Ayan po yung yung park namin. Yan, P- P C C namin yan, yung malaki. Yun ang ano. Yun ang Day, ali ra day. Yun ang ano. Guniti sa. Palihog sa ko. Yan, yan yung park. Pali palihog sa ko gunit akong susi. Kaya akong kung ano ang church. Ayan. Ayan po yung ano namin, church namin yan. Ayan. Ayan po yan. Oo. Ha? Ha, oh. Isod sa bulsa na. Oh. Isod sa bulsa akong susi. Ayan, dito po kami. Hindi, uy, open na gani na. Ayan. Oh, lagi. Don't worry. Ayan, may meeting po kami mga lalabs. Pero dito muna ako sa rooftop ng munisip, munisipyo namin. Ayan.
Ayan, dito po muna ako. Yan. Ito po yung rooftop ng munisipyo namin. Umakyat po ako. Pero may, may meeting po ako doon sa baba. Habang wala pa yung ano namin, yung makig-meeting sa amin yung D I L G po. Yan, habang wala pa yung D I L G, andito muna ako sa ano, sa, sa rooftop ng munisipyo. Ayan po. Ayan. Yan po yung ano sa, sa likod po. Yan po yung tourism. Diyan po mag ano, mag, uh, mag-info about sa kung sinong gusto mapunta ng Kalanggaman. Ayan po. Yan yung mga pambot na malalaki. Andoon po. Yan. Yan. Yan yung mga pambot dyan sa baba. Yan. Yan yung mga pambot na papuntang Kalanggaman Island. Yan po. Dito po kayo mag-inform uh, about sa ano, sa Kalanggaman mga langga. Kung gusto nyo magpunta, so dito, ayan po yung mga malalaking pambot. O, ito. At ito naman kasama ko, ito yung kasamahan ko magpapatakbo ng kagawad. Hi, pudaday. Yan, kagawad po siya. Dati po siyang daycare teacher. Ngayon, nag, nag-resign siya kay gusto niya magkagawad kasi wala daw ginagawa yung kagawad. <laughs> Tumatawa. Kasi yung teacher daw, marami daw mga ano, paperwork. <laughs> Yan. Ayan. Yan, habang wala pang ano, hindi pa nag-start yung meeting namin, dito muna kami sa sa taas ng munisipyo namin. Ayan po. Yun po sa
Di mo ato sa akong ibisihon te.
mga sa kay Bisihol.
Kaya akong baon nga order na ko. Oh, may may hasan.
O is, isod ng akong susi diha.
Sorry ah.
Oo. Ayan, kumilik po namin yan, kumilik. Ito, ito. Ayan po ang P W D at saka yung ano, P W D office, yung sa four piece, at saka yung katabi niya, yun po ang kumilik namin. Ayan. At saka, ito po, dito po kami sa ano, dito po ako sa rooftop. Ayan, may C R po dito. Ayan po yung C R, may C R po dito. Maganda rin yung C R yan dito banda sa dagat.
Ayan. Ayan. Thank you so much for watching mga lalab. Ayan. Thank you so much po. Bye-bye po. Ayan. Don't forget to like and subscribe my channel. Ayan. Bye, lala. Bye, guys. Bye, guys. Bye-bye po. Ayan po. Ayan. Yan po yung hagdanan pababa. Yan po yung hagdanan pababa po. Yan. Yan, pababa po yan. Diyan kami magmi-meeting po mga lalabs. Yan. Yan. O, sige po. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Love you. Bye-bye.